Pagpalag ni Pangulong Bongbong Marcos dito po sa tanong ng isang ah, Chinese general sa katatapos pa lang na meeting dyan sa may Singapore po. Professor, what's your opinion on that?
Opo. Well, uh, sinagot naman niya, maayos naman yung sagot niya, pero nag-make ho siya ng stand. No, kasi ang tanong ho nung, nung uh, ano eh, trick question ho yung ginawa ho nung uh, P L A spokesperson.
Okay.
Eh.
Yes.
Trick question ho yun. Uh, kumbaga, sinapalabas niya, actually tayo nanggugulo.
Yes.
O, Pilipinas na nanggugulo. We're creating the problem. Oh, so, of course, expect natin sa kanila yung ganun ang posisyon nila. Tayo nanggugulo, tayo nang bubuli sa China, uh, tayo, kumbaga, nagka-create ng problem, no?
Opo.
Sinagot naman ni Presidente Marcos, sinabi niya, alam ko kung saan ka nanggagaling.
Mhm.
No? Kumbaga, talagang pinuput mo ako in this position na talaga kami nanggugulo. Sinagot ni President Marcos ho yun, pero, kumbaga, make tayo ng stand, no?
Opo.
Kasi ito yung Chinese position, no? Lalo na sa issue ng South China Sea. Ang position ng China ho, originally, bilateral lang yan.
Yes.
Uh, Pilipinas, China, China, Vietnam, bilateral.
Yes.
Eventually ho, nag-evolve yung China sa posisyon na dapat issue lang to ng mga claimant country.
Yes.
Oo. So, kung baga, nilalaro ng China yung game na malakas kami, makapangyarihan kami. So, tayo, tayo lang, ako yung malakas sa inyo, ako yung makapangyarihan, Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei, I will call the shot.
Opo.
Kasi tayo lang naman eh.
Yes.
Pero ginawa kong posisyon ni President Marcos, the South China Sea issue is a global concern.
Yes.
Oh, kumbaga may stake ho lahat yung mga bansa na yan.
Mhm.
Unang-una, dumadaan ho ng trade, ng commerce, ho dyan.
Yes.
Tsaka in-emphasize rin ho yung importansya ng global commons.
Yes.
Global commons ho ang karagatan. Kumbaga parang highway yan.
Opo. Opo.
O, lahat ng dadaan ho dyan, dapat uh, pwede tayong dumaan. Hindi nyo pwede bakuran yung highway.
Yes.